You know. Wow. Pagkagabi mga kaprobinsya, umiilaw yan yung mga kulay, yung mga boya na yan. Balsa, soon to operate. Mga kailan kaya mag-ooperate yan? Lunes, yun. Yun mga kaprobinsya, you know, ito yung part 2 ng ating paglilibot sa bayan ng San Pablo. At hinati natin mga kaprobinsya dahil napakahaba ng ating magiging video, you know. Yan. Dito mga kaprobinsya, nung nakaraan, no, pumunta tayo sa ano nila, sa may SM nila. Tapos dun sa may palengke at dumaan din tayo sa may simbahan. At ngayon mga kaprobinsya ay meron tayong pupuntahan dito na isa sa pasyalan dito sa San Pablo, you know. At makikita niyo yan mga kaprobinsya. Yan, no? Ito yung kanilang pasyalan dito mga kaprobinsya. At sa tingin ko ito rin yung munisipyo nila. Nandito rin yun. Ano? Wow, ganda rito mga kaprobinsya. Kita niyo ba yan? Yan. You know? <clears throat> Oh. Ito yung pinaka-plaza-plaza nila dito mga kaprobinsya. Nakikita niyo ba yung mga kahoy-kahoy na yan? Yan yun. At ngayon pala mga kaprobinsya, dito sa may lake ay iikutin natin yung lake dito mga kaprobinsya. Yung San Pablo Lake. Iikutin natin yan. Dito yan sa may baba. At alam ko ngayon marami siguro ngayon tao kasi hindi maulan at hindi rin mainit, you know. Dinaanan na natin yung munisipyo nila mga kaprobinsya, no? Nandun sa may taas. Yung nandun sa, yung building na nandun sa taas. Mamaya balikan natin. Ito, yung pasyalan nila. You know? Wow. Kita niyo ba yan mga kaprobinsya? Libutin natin yan ngayon. You know? Medyo madilim nga lang kasi parang ulan, tsaka hapon na rin mga kaprobinsya, you know? Kaya medyo madilim. Yan, dito. Maliit lang naman tong lake na to mga kaprobinsya, kayang-kaya natin tong libutin. You know? Wow. Pagkagabi mga kaprobinsya, umiilaw yan yung mga kulay, yung mga boya na yan. Yan. Yan, oh.
May mga namamasyal mga kaprobinsya. Yan, ikot tayo dito tapos papunta dun. Yan, tapos dun din tayo babalik dun sa may unahan na yon. Dun, oh. Tara mga kaprobinsya, simulan natin. Ikot tayo mga kaprobinsya. Tingnan natin kung anong matutuklasan natin dito. Naikot ko na to noon, medyo matagal-tagal na. At sa isang channel ko ngayon, in-upload ko. Yan. Tingnan natin mga kaprobinsya kung ano ang meron dito. Sarap tumambay dito mga kaprobinsya. Dahil ang ganda ng ano, may mga puno. Tapos syempre iba talaga pagka tinatambayan mo mga kaprobinsya. Maaliwalas. Ano, medyo nakakapag-isip-isip ka talaga ng matino. Nakakawala stress, yan. At marami rin mga namamasyal mga kaprobinsya, yan, oh, tingnan nyo naman. O, di ba? Yung mga magjojowa-jowa. O. Dito mga kaprobinsya. At may ilaw to sa gabi mga kaprobinsya. Hindi to madilim ha. May ilaw to. Oh, may mga ano pa oh. May mga parang nagpa-party-party oh. O, di ba? Madali lang tong libutin. Saglit lang to mga kaprobinsya. Yung lawa nila mga kaprobinsya may parang ano, mga dahon-dahon o damo-damo. Yan. Yan oh. Malinis din mga kaprobinsya. Dati nung pumunta ako dito mga kaprobinsya, hindi ganyan yan. Medyo madumi yan, madaming damo. Pero ngayon nilinis nila mga kaprobinsya. Oh. Tsaka ang daming mga nagtambay-tambay. Oh. Oh. Yung mga magjowa-jowa, ayan. Oh. Pwedeng pwede kayo dito. Kung mga ganitong pasyalan mga kaprobinsya ay malapit lang sana sa amin, madalas siguro ako dito. Ayun oh, wow. You know, partner by partner. Diba mga probinsya, oh, mayroon pang maliit na ano, mga bangka oh. Dito. Makapag-usap kayo dito ng masinsinan. Kung may nililigawan ka dito, makakapag-isip-isip yung nililigawan mo kung sasagutin ka ba o hindi.
Nanonood. Lala ko crush mo.
<laughs> Yan.
Ba, mayroon din pala dito resort mga kaprobinsya, oh. Ay, no, kita nyo ba yan mga kaprobinsya? Dito tayo banda para mas matanaw natin. Ay, no. Anong pangalan ng resort na yan? Balsa for Rent. Ayun, Balsa for Rent. Siguro pwede kayo mag-rent yan mga kaprobinsya, tapos dadalhin kayo dun sa bandang laot. O di kaya baka di dyan lang din. Tingnan natin mga kaprobinsya. Ayun, oh. Yun. Kita nyo ba yan mga kaprobinsya? Oh. Balsa, soon to operate. Hindi pa pala nag-ooperate yan mga kaprobinsya. Siguro kumukuha pa ng permit yan. Ayun, oh. Nakalutang kayo dun sa ano, sa may gitna. Siguro pwede kayo dun mag-stay-stay, mag-inom-inuman siguro. O kakain, magdadala kayo ng mga baon. Yan, oh. Parang ginawa nila sa ano, kagaya sa Matabungkay Beach. Pwede kaya mag-picture dyan? Dito natin ilagay. Yun, oh. Yun. Di pa nag-ooperate yan, kuya? Mga kailan kaya mag-ooperate yan? Ha? Lunes, yun. 100? Mga ilang oras naman?
Hanggang tanghali.
Hanggang tanghali.
Hihilahin niya, hihilahin ng isa kung saan niya gusto.
Ilan ang capacity niyan?
Ay di sa upuan yan, mabibilang sa upuan yan kung ilan ang tao sa upuan.
Ayos ah. May bagong attraction dito sa San Pablo. <laughs> Sige po, kuya. Yun, mga kaprobinsya. Sabi ay sa Lunes mag-ooperate na yan. Balsa Resort na yan. At sabi ay 100 per head daw mga kaprobinsya. Dadalhin yun dun sa laot. At sabi nung ano naman ay hanggang tanghali naman daw yun. Siguro mga 6 hours o diba, umaga hanggang tanghali ka siguro. Depende na lang, hindi ko sure kung gaano katagal kayong mananatili doon. Ayan, oh. Ganda rito mga kaprobinsya, ang linis, oh.
Ang tanong ko dito mga kaprobinsya, no, saan kaya galing yung tubig niyan? Kasi parang wala namang ilog dito mga kaprobinsya, no? Siguro bukal yan. Tingin nyo mga kaprobinsya, saan galing yan? Ay, yung tubig dyan. Kasi kung sasabihin mong may ilog, parang wala naman akong nakikita ang ilog dito. Ay no? Tapos ang dami pang mga punong kahoy, talagang ano pa to dito mga kaprobinsya, no? Lilim, tsaka maano pa talaga. Parang bundok pa talaga. Ang bilis lang natin mga kaprobinsya, andyan na kagad sa unahan yung ano na pinanggalingan natin. Yun oh. Saglit lang. Yan. Yan na. Yan na yung mga kaprobinsya. Yan na yung pinanggalingan natin kanina dyan. Ayun oh. Ay, nakita niya yan, yung mga parang mga kulay puti sa ano, buya kung tawagin. Ang bilis ng ikot natin mga kaprobinsya. See? Oh. Uy, may malaking isda pa. Ayun oh. Wow. Saglitan lang. Yan. Ito, yung munisipyo nila mga kaprobinsya yan oh. Yung building na yan. Yan yung munisipyo nila. Kaya marami mga sasakyan dito mga kaprobinsya eh. Oh, di ba? Tapos yung katapat, yan yung kanilang plaza-plaza. Yan. Ito yung munisipyo nila mga kaprobinsya. Tapos meron pa dun, you know. Yan, yung building na yun. Oh. Yan. Yun, at hanggang dito na lang yung ating part 2 sa pag-iikot dito sa bayan ng San Pablo, Laguna, mga kaprobinsya. At maraming maraming salamat kung umabot ka hanggang dito sa panonood mga kaprobinsya. At yun lang mga kaprobinsya, maraming salamat.